Man, <laughs> man. <laughs> <laughs> yan na motik na masapak mga kamay ko yung ano malalaking mga ano mga bangus what's up po Marco? Magandang gabi po sa inyo. Sana ta. Sa video ito, dito na tayo sa door. Kakaway ko po natin. Pero jackpot tayo sa mga huli natin. <laughs> Parang loyo, kakakain na. Tara! <laughs> Mamaya na ako. Tapos dito tayo sa ano, kusina natin. Mali cellphone mo na yung gagamitin natin ngayon mga toto. Tapos yung GoPro natin. Oo. Oh. Totoo eh. <laughs> Kuha lang tayo ng lagay natin, o. No? Yan. Marami, jackpot tayo sa uli natin ngayon. Jackpot. Walang ilaw sa labas, boss. Walang ilaw sa labas. So, ilaw to sa labas. Ilaw to. Yun. natin yung uli natin, mga patok. Marami. Oh, Marami tayo ang jackpot ngayon. Muntik na sa mapasa kamay ko yung mga kawan. Muntika ka na mga totoo, muntika na. Konting dyari na lang sana nakuha natin yung kawan. Yan. Huh. Oh! Mga totoo, ah. Hindi pa natin 'to binigay natin kay Lakay. May lakay din. na bat natin ginamit mga toto. Ito oh. yung huli natin, oh, mga sariwang bangos. Eh, buhay pa. Uy, namamanto pa yung buntot ha. Ah. <laughs> Tapos may aligasin tayo mga toto, Oh. Ayan. Bangos ulit. Bangos oh, buhay na buhay po. Ay, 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 ay. yung ano niya, buntot to, <laughs> oh, ay. <laughs> Malamit na, huwag mo ang paypayan. <laughs> ah, makusulit mga katuto yun o, nakasapul tayo mga bangus tapos sap-sap yung mga banak, binigay natin kayo lakay para ano siya yung mga ulam dun sa mga naglatag po tayo ng pamantay doon tapos uh, kumuha din tayo ng ulam natin Manit po kasi yung isda mga kaya kumuha tayo ng ano, pangulat natin doon sa, sa dapat. Ang po natin dito. Ah, Buhay na buhay mga Toto. Wow, sariwa, sariwa Magano lang tayo siguro Iprito na lang natin ito mga Toto, Para mabilis tayo makakain Kasi gutom na rin ako Buksan lang po natin ito basa pa po ako uh, ah, ilagay muna natin doon bago tayo mag ano, akyat sa taas magpalit tayo ng damit kasi basa tayo mga totoo. Saan na sortin tayo bukas? Saan nilatag natin ano? Lambat. Wow. Let's go. <laughs> Yan, lagay muna natin dito sa kusina. Muntik na mas pa sa kamay ko yung mga kawan. Nakatakas pa. Yes, sir. Fish. Fish. peace Tiyo ay Okay, okay. Bohoy, okay. Buhoy, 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 buhoy. <laughs> Ay, mga toto, ayun, tamangan na muna tayo. Magapalit muna tayo ng damit kasi basa tayo. Ah, uh, baka po mamaya pagluluto natin dito. Yes, sir.

I don't know I think you hihihi saya I yan na, po kami doon Bale, sila ng isda binigyan natin ng kalate ang kalate naman sa atin ano yun natin? Ah, uh, natin mama. Preto na lang natin siguro para mabilis. Para makakain tayo. Kasi nagluto din si Boslo yun ng ano. Ah, uh, sardinas naman. Kinisang sardinas mga ano. Uh, tapos kanina pala, ang daming ano, ang daming kawan. Talagang ano. Ah, uh, ng mga uwak. Uwak ng mga ano, ibon. Yung mga isda. Grabe. Naglatag tayo kanina ng pamantidin <laughs> <laughs> Tawas ano? Ah. <Yeah>. Uh, <laughs> marami tayong nakuha na mga ano, mga pangtuyo mga Tapos, Binigay natin kay ano kay kay Lakay kasi gagawin daw nila na ano, kinilaw. Bukas bukas tayo magkilaw mga tuto, kasama yung mga kaibigan natin. sinano? ano? Kaloko, siyempre. Tapos mabibinyagan na yung bagong bili nating lambat yun na galing po sa sponsor natin kay ma'am nanay Carmelita yun tinabi po natin yun yung ano pambili nun <laughs> ano tayo bukas magano magloto tayo ng ano sinabawan siyempre malamig lamig daming isda mga ano muntik na mam, muntik na masapa, pa, mga kamay ko yung ano malalaking mga ano mga bangus nakaulit tayo ng bangus pa ilan ilan na no. banak malaki grabe kinuha nila kay binigay natin sa kanila kasi ano bangos naman yung target natin kanina doon. Naglatag tayo ng ano pamanti. Bukas natin ba man daw Tapos kukuha tayo mamaya ng ginisang sardinas ni Pusloyo. Nakasamihan na, niyo po ako mamaya at mag ano, tayo. Prito muna tayo ng ano, bangos. Tayo ay mga survivor. Survivor. na <laughs> Yan ba Toto at ano, nagkukwentuhan kami doon kanina. <laughs> Konting tawanan lang ba? <laughs> ay sa so, at ano bukas. Talagang may excited bukas pag nakaulit tayo ng maraming mga kawan mga toto. Sobra, grabe ang daming kawan. Lalo't taglamig ngayon, nagano sila. Umalasa-alasa sila. Tapos sinabangan din ng mga wak. Yan mga toto, kasama niyo po mamaya. Magano tayo, preto tayo ng bangos siyempre. Tapos pinsaw-sawan. Let's go! Matoto <laughs> uh, yan, tapos na po sila magloto. Tayo naman magloto ko Pero lilimisa muna natin yung isda natin. Dalawa lang lulutoy natin kasi pinigyan natin yung dalawa lang sa mga Yes, sir! Yan. Lilimlan po natin yung mga toto. Simple plan. Kapag mag magkano na tayo, magpakuro na tayo ng, ah, magpahinito tayo ng ano? Pinimisan na namin ito ano natin po? Natin mga ito. Saan yung bangus? Marami. Ano na natin ito? Piyakin natin sa mga ito. Mga ito ngayon, malalaki yung mga bangus. Biyaya talaga mga ito. Lahat tayo sa mga

bukas kaming magsebao marami may mga kulay tayo taytay na na sinabi para sa ating sinabawan sa dagat. Ayos na marami tuk yung sap sap to. sap sap tayo po. Lang magsabaw, mga Kasi, <coughs> na kuwot ng ano <po> ano ano <coughs> ano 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 na Sariwang sariwa talaga mga ito. Grabe. Ayos na mga tulok. natin natin ito. para magaling muna tayo ng mga Mini-vlog nga muna ngayon mga tutok. Abangan yung po bukas ng ano natin. Sa pacing natin.

Yan na muna yung ulamin natin ngayong mga tutok. Preste, may ano tayo dun. May kalamansi. Sausawa natin. <coughs> mm -hmm. Ano ah, mm -hmm. okay. ba kayo po mamaya? Ano ba natin po mamaya? Ano ba kayo po

hoy si sip sip Kain na pa tayo. Kain na pa Kain na pa tayo! Kain na! Kain na! pa tayo. May loto pala sa pareng loob. Mabutiya

chưa rồi nói rồi đấy bạn nó đấy nhìn nhìn giữ gì nó đầu thôi rồi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp

ta có nghiện thì là cái mình phải trắng người ta hút chứ còn ta không nghiện thì là ừ. sẵn làm gì mình nghiện thì để mua thêm ừ. một cái cầm đi tôi mở có khi mà gì không đi cùng ông tôi thì trắng ừ. riêng một cái <laughs> đi cùng thôi ừ. 아, lagi 음, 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 음,

ra riêng xem là có tìm được chỗ trọ khác không thì không thì thôi à mẹ ở à đây lúc đi đâu mà bị muối dừa muối dừa Muối dừa sao không biết điều về gọi Móng nhà mấy. chứ cái điều muối múi... muối đấy là muối muối theo phong cách của mình hay cơ không thì nếu ăn được là... thì theo ở Nam Định thì không ăn được thì tháo còn kiểu dừa Nam Định ừ. à ừ. mỗi người nơi một kiểu muối khác nhau như như bà già thì tôi muối thì bà ấy không cho tỏi vào, <laughs> cho ớt, cho nó muối truyền thống, muối này cặm mặn đấy, ừ. Nếu mà lúc đầu ăn thì ngon nhưng mà nếu mà để nâu thì mặn. Mặn thì nhiều muối. Ừ. Còn Đây cái đang muối cái củ chúa này, đang muối hơi nhạt và ừ. nó sẽ chúa xem đường, chua này. Lớn, ngập, nhành chua. Chua, mình ăn nhiều mới ăn. Của ừ. ngoài dưới nó mặn nhiều mà lâu hư Đúng rồi Đấy vậy cho nên ừ. là ăn nó ngon đó Ai đó ở quê là nó có cái muối ừ. Muối ừ. trắng muối hạt to cơ ừ. Đời loan nó không bạn muối hạt bướm nhỉ Ăn ừ. à, cái ừ. đó. đúng rồi Muối khô Muối ngon